Matagal na ako naka-transparent tank lid dito sa Aerox ko, kaya lang parati kong may naiisip na parang may mali. Parang hindi terno yung forma nito kasi mukhang kengkoy in short. Kaya bumili ko ng teternong gas cap dito sa Takimoto. Ito ay gawa sa alloy at pasok siya sa lahat ng gas cap ng mga motor. Marami ka rin pagpipilian ang kulay para tumerno sa motor mo. Ipinapasok dyan yung original gas cap, tapos may kasama siyang Allen screw at Allen wrench. Bago natin ipasok, linisin natin mabuti and isalpak na natin. Gamit ang kasamang Allen screw at Allen wrench, i-secure natin yung gilid, ila-lock natin yung original na gas cap sa loob nito. Higpitan mabuti ang screws para hindi maghiwalay yung dalawang cap. And ito na siya, pwede na natin siya isalpak uli. Ayos diba? Maganda na, malinis pa. Tumerno lalo dito sa transparent lid natin.